Uy! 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 Ano? Uy! Ano? Uy! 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 Ito! Ito, ito, ito. Uy! Dito. May butas.
Ahas ya? Ahas?
Parang ano, parang bayawak. Ayun, may pugad oh. Dali.
Wag, baka maano yan, baka may ahas yan.
Huwag mong galawin, Dol. Tignan na lang natin, Dol.
Distansya lang.
Yan. Sige, sige, Idol John.
Dahan-dahan, Dol, dyan, ah.
Hukayin mo, Dol, hukayin mo. Yan, mga idol. Di namin sure, mga idol, kung ano siya. Kung tinatawag na, mayroon kasi yung parang bayawak na Kuwan, ibid ba yun?
Ibid.
Grabe, mga idol, panahon ngayon. Halos may mga ano na yung mga punso sa tag-init siguro. Kaya nagpugad sila sa, naghukay talaga sila sa mga punso, mga idol. Ilang beses na kami nakahukay ng may mga butas. So yun, mga idol. Kung may laman yan, mga idol, kung sakaling bayawak man, hindi namin yan, ano, <laughs> sorry. Likabok. Hindi namin saktan yung bayawak yan, mga idol. Bitawan namin yan. I-sure lang namin kung ano talaga yung laman kanina kasi di namin talaga namukhaan, mga idol. Kaya hukayin namin. Kasi ang purpose din namin talaga dito, makuha namin yung queen. Kaya ituloy namin yung paghukay. <clears throat> Uy. Yan, oh. Straw pa yung inano niya, oh. Ayan, mga idol, yung butas, oh.
Katakot, mga idol, parang ano, malalim.
Ayan, mga idol, oh. Sige, Idol John. Dandahan lang, Idol John, baka matamaan kung meron man. Kung nandyan siya. Eh. Lambot ba? Yan, mga idol, tinuloy-tuloy namin yung video, mga idol, ha.
Para makita nyo talaga kung anong meron. Ako na naman dun.
Dali, dali.
Wag kang ano, distansya ka ng konti kasi baka mamaya mangagat yun o ano man. <clears throat> Dandahan, baka matamaan mo. Wala na yung ano no, wala na yung butas. Ako naman.
Ano muna yung butas?
Ayun, abot doon yung ano, oh. Damo. May damo pa banda dyan, oh.
Ang lalim pala ng butas, mga idol. Hanggang sa ilalim.
Go na.
Baka nakaikot sa ilalim.
Parang wala naman. Parang wala naman yung ano.
Ay, ay.
Dali, dali.
Ayan. Ayan oh, yung butas oh. Ingat dyan, ito dito na kasi dyan ito.
Dol, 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 kamay.
Yan, ayun, ayun, dalawa.
Uy, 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 uy. Uy.
Dol, dol, dol. Dol, dol.
Dalawa.
Yun.
Maitim.
La.
May balat.
Meron pa isa, dol.
Ibang kulay nila.
Baka meron pa isa niyan, dol. Ayun yung king.
Ay mga idol, oh.
Ayun yung king, dol.
Oh.
Black American.
Di sila lumalaki.
Wala na ba yun?
Wala na. Yan mga idol.
Baya mo na yan nasa loob yan, Dol.
Nagduda kami mga idol. Yung pinaniwalaan namin pumasok kanina, wala. Siguro mga idol, may kasabihan, totoo talaga yung kasabihan na minsan talaga mayroon. Pero tingnan mo, wala naman palang nakapasok pero may pugad siya mga idol. So, yun lang mga idol. At least, nakuha natin yung reyna. So, maraming salamat.
Salamat.
<clears throat> Okay na.